Dito tayo ngayon sa 38 Valencia, home of Regal Films. At hindi nga kailangan ng Metro Manila Film Festival para talagang itaguyod ang pelikulang Shake, Rattle and Roll. Dahil this November 29, mapapanood na po ang Shake, Rattle and Roll Extreme na merong ano, no, tatlong storya. Bukas ibibigay ko sa inyo ang kabuang detalye niyan dahil nagaganap ngayon ang Grand Media Conference ito. Pero sa ibang balita, pag-usapan naman natin ang MMFF entry na Gomburza. Dahil hindi lang daw ito basta kwento, no, ng kasaysayan natin. Marami ding kapupulutang aral at meron ditong mga storya na hindi pa raw natin nababasa sa historical books. Narito ang report.
Huwag kang magulat kung sa darating na panahon ay ikaw din ang paratangan rebelde, anti-Espanyol, anti-Iglesia.
Todo palakpakan at nag-aalab ang puso ng mga dumalong press at VIPs sa surprise scene drop ng isa sa most anticipated films ng Metro Manila Film Festival, na Gomburza.
Ang importante, gawin mo ang tama.
Andyan si Dante Rivero na gaganap bilang si Padre Mariano Gomez, Cedric Juan bilang si Padre Jose Burgos, at Enchong Dee bilang si Padre Jacinto Zamora. Full support din ng producers na sina MQuest Ventures, Cignal at TV5 President and CEO Jane J. Basas with Father Nono Alfonso of Jescom Films. Present din ang kapatid, kapamilya at kapuso press sa event. The pressure is on tuloy nang matanong sila kung papipiliin. Awards nga ba o box office ang hangad nila this MMFF?
Both po.
I pray na Gomburza Best Picture.
Ayon sa producers, may mga parte sa kwento ng Gomburza na hindi pa nakwento sa history books at sa pelikula pa lang malalaman.
Bakit ako matatakot magsabi ng totoo?
May mga kwento pa raw na baka ikagulat ng audience at hindi raw takot ang cast na maka-offend sakaling ilabas nila ito.
Whenever we seek for truth, hindi natin minsan maiiwasan talaga na may masasaktan. And I think, depende yun kung ang intention ba talaga ay manakit. As long as siguro nagiging constructive yung mga criticism, I think we have to live with that.
Anti-Iglesia. Ang importante, gawin mo ang
Hindi kami nakafocus doon but rather nakafocus kami doon sa kung ano pa yung pwede nating maitulong.
Ang Gomburza film ay kwento ng tatlong paring Pilipinong martir. Sila ang nagsulong ng secularization ng mga simbahan. Ginarote sila noong 1872 matapos ang pagbintangang pasimuno ng Cavite Mutiny. Mapapanood ang Gomburza sa December 25 sa Metro Manila Film Festival. Eto pa ha, sa kabila ng usap-usapang hiwalayan ng KathNiel, merong Kathryn Bernardo at Daniel Padilla sighting. Ano nga ba yung mga detalye nito? Yan at ang iba pa sa report na ito.
Hiwalay na ba talaga sila? Is KathNiel over? Yan ang tanong ng netizens kina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Bukod kasi sa super busy sila with their respective solo projects, ay tila hindi na rin sila nakikita ng publiko na magkasama. Pero the long wait is over dahil muling nakitang magkasama ang KathNiel sa Laguna with their friends. Tila ito na rin ang sagot ng dalawa sa kaliwa't kanang intriga. Bago ito, una na rin sinabi ni Daniel sa ating panayam na magkasama sila ni Kathryn na magpapasko. Willing din daw silang gumawa ulit ng proyekto together, pero focus muna sila sa solo projects. Para nga naman daw pagbalik nila ay mas ramdam ang comeback. Isa pang celebrity couple na nalalagay sa intriga sina Kim Chiu at Xian Lim. Pero sa inilabas na pahayag ni Xian sa Instagram, pinaaalalahanan niya ang publiko na maging mindful sa mga pinaniniwalaan lalo't maraming kumakalat na hearsay. Isa nga riyan ang umano'y hiwalayan nila ni Kim Chiu. Giit ni Xian, hindi siya magpapaliwanag to satisfy one's curiosity. Pero ang malinaw, mahal daw niya ang mga taong nakapaligid sa kanya. Bago ito, nauna na rin nilinaw ni Kim na okay sila ni Xian. Ito naman ang confirmed na hiwalay na. After 6 years in a relationship, tuluyan ang nagwalay ng landas ang K-drama stars na sina Ryu Jin Yeol at Hyeri. Kinumpirma yan ng kani-kanilang ahensya. Pero ayon sa report sa SoKor, kahit nahiwalay na sila ay nakasuporta pa rin ng isa't isa as colleagues. Nagkasama sa popular 2015 drama series na Reply 1988 sina Ryu Jun-yeol at Hyeri. 2017 naman nang isapubliko ang relasyon nila. Muli namang magsasama sa isang proyekto sina Janella Salvador at Jane De Leon para yan sa movie na How to Be a Good Wife na ide-direct naman ni Jun Robles Lana. Hindi na nga naitago ng dalawang excitement dahil minahal na rin sila ng fans sa Darna. Makakasama rin nila sa pelikula si Susan Africa.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.